Paano ka makakapag-move on kung ang taong pinakamamahal mo, ang taong binigay mo ng lahat, pati sarili mo, ay siya rin ang pumili ng iba? Ito ang totoong kwento ni Thea na minahal ng buong buo ang C E O, pero hindi siya ang hinintay nito sa dulo. Manila ay maingay tuwing alas siyete ng umaga. Sa gitna ng EDSA traffic, nakasandal si Thea sa bintana ng bus, nakikinig sa malungkot na kanta sa kanyang earphones. Sa labas, nakikita niya ang mga billboard ng Imperio Group, ang pinakamalaking real estate company sa bansa, at sa pinakamalaking larawan doon, nakatayo roon si Rafael Lorenzo, ang C E O. Guwapo. Matangkad. Matang kadiliman na parang laging may tinatago. At sa ilalim ng ngiti niyang formal, nakasulat ang salitang The Visionary of the Year. Apat na taon na siyang empleyado sa Imperio. Apat na taon na niyang kasama si Rafael sa trabaho at sa labas ng opisina. Apat na taon na niyang lihim na minamahal ang lalaking iyon. Sa opisina, kilala si Thea bilang i ang babaeng laging nasa likod ni Sir Rafael. Executive assistant niya siya. Siya ang unang tumatawag kapag may emergency meeting. Siya ang nag-aayos ng schedule niya kapag sobrang puno. Siya ang nagdadala ng kape niya, black, walang asukal, dalawang ice cubes lang, tuwing overtime sila hanggang madaling araw. Siya ang laging nandyan. At si Rafael si Rafael naman ang laging nakatingin sa kanya ng matagal, nang may ngiti na parang may ibig sabihin. Minsan, kapag silang dalawa na lang sa conference room, sasabihin niya, "Thea, paano kita nawawalan ng gana kapag wala ka?" Tapos tatawanan niya, parang biro. Pero sa mata niya, alam ni Thea, hindi biro yon. Isang gabi, overtime ulit sila. Bukas ang presentation sa mga investors mula Singapore. Alas dose na, pero hindi pa tapos ang deck. Si Rafael, nakaupo sa swivel chair, nakapalda ang sleeves ng puting polo niya. Pawis ang noo kahit malamig ang aircon. Si Thea naman, nakatayo sa harap ng projector, paulit-ulit na binabasa ang script. "Thea," tawag niya bigla, mahina. "Halika nga dito." Lumapit siya. Inabot ni Rafael ang kamay niya, hinila papalapit. "Pagod ka na ba?" Umiling siya kahit totoo namang pagod na pagod na siya. "Kaya ko pa po, sir." Rafael na lang, sabi niya, matagal nang sinasabi pero hindi niya magawa. Kapag tayong dalawa lang. "Thea," ulit niya, hinawakan ang pisngi niya. "Salamat ha. Kung wala ka, hindi ko alam kung paano ko to lahat tatakbuhin." At doon na niya hinalikan si Thea. Sa conference room ng Imperio Group, sa harap ng logo ng kumpanya, sa ilalim ng fluorescent light na kumukutitap. Hinalikan siya ni Rafael na parang matagal niyang hinintay. At si Thea, natunaw lahat ng pagod niya sa labi ng lalaking mahal na mahal niya. Mula noon, naging sila. Hindi opisyal, hindi ipinagmamalaki, pero sila. Sa kondo niya sa Y S, sa mga late-night drive papuntang Tagaytay, sa mga hotel sa Boracay kapag may company outing. Siya ang tinatawagan ni Rafael kapag stressed siya. Siya ang hinahanap kapag malungkot.
Siya ang kasama tuwing gusto niyang makalimot sa mundo. "Mahal kita, Thea," sabi niya isang gabi habang magkayakap sila sa balkony ng kondo niya, nakatingala sa mga ilaw ng lungsod. "Kahit hindi pa natin masabi sa iba, alam mo yan, di ba?" "Opo," sagot niya, ngumingiti habang umiiyak sa loob niya. Kasi alam niyang may pero palagi. Alam niyang may hangganan. Dahil kahit anong sabihin ni Rafael, alam ni Thea, hindi siya ang tipo ng babaeng ipapakilala sa pamilya niya. Hindi siya ang babaeng mayaman, may lahi, may koneksyon. Simpleng babae lang siya mula Laguna. Walang-wala kumpara sa mga Lorenzo na may-ari ng kalahati ng real estate sa Metro Manila. Pero minahal niya pa rin. Binigay niya ang lahat. Isang araw, may bagong project sa Palawan. Kailangan pumunta roon ng buong executive team. Tatlong araw. Si Thea, syempre, kasama. Pero noong gabing iyon, habang nag-empeke siya, tumawag si Rafael. "Thea, may sasabihin ako." Tahimik siya. Alam niya agad. Alam niya kapag ganitong tono ang boses nito. May may nakilala akong iba." Parang tumigil ang mundo. Hawak niya pa rin ang damit na dapat niyang ilalagay sa maleta, pero parang biglang bumigat ang lahat. "Si Margaux," patuloy ni Rafael. "Margaux Villamayor. Anak ni Governor Villamayor. Matagal na kaming magkakilala pero nitong mga nakaraang buwan. Thea, kailangan ko siyang piliin." "Bakit?" tanong niya, pilit pinapakalma ang boses niya. "Kasi ba kailangan ng pamilya mo? Kasi ba mas makakatulong siya sa negosyo? O kasi ba hindi ako sapat?" "Thea, please, hindi ganon. Mahal kita." "Huwag mong sabihin yan," sigaw niya, unang beses niyang sumigaw sa kanya. "Huwag mong sabihin na mahal mo ako tapos pipiliin mo siya. Hindi pwedeng pareho, Rafael." Tahimik sa kabilang linya. Tapos narinig niya ang mahinang buntong hininga. "I'm sorry, Thea. Pero kailangan ko to para sa imperyo. Para sa pamilya ko. Para sa future ko." At doon na siya natulala. Para sa future niya. Hindi kasama si Thea sa future na yon. Kinabukasan, pumunta pa rin siya sa Palawan. Kinasama pa rin siya. Professional daw. Kailangan pa rin siya sa trabaho. Sa buong flight, nakaupo siya sa likod. Si Rafael sa business class, kasama si Margaux na ipinakilala na sa buong team bilang special friend. Maganda si Margaux. Matangkad, morena, may class. May ngiti na parang laging nanalo. At si Rafael, nakatingin sa kanya na parang hindi siya kilala. Sa resort, habang nagdi-dinner ang buong team, nakita niya silang magkahawak kamay sa ilalim ng mesa. Nakita niya kung paano tingnan ni Rafael si Margaux, ganun din ang dating ng tingin niya noon kay Thea. Puno ng pagmamahal. Puno ng pangako.
Natulala si Thea sa wine glass niya. Nanginginig ang kamay. Gusto niyang umiyak, gusto niyang sumigaw, pero hindi niya magawa. Kasi kasama niya pa rin sila sa isang table. Kasi executive assistant pa rin siya. Kasi kailangan niyang ngumiti. Nang matapos ang dinner, pumunta siya sa beach. Walang sapatos, nakayapak sa buhangin, umiiyak ng tahimik habang nakatingala sa buwan. "Thea," tawag ng pamilyar na boses. Lumingon siya. Si Rafael. Nakatayo sa likod niya, nakatupi ang mga kamay. "Ano pang kailangan mo?" tanong niya, puno ng sakit. "Mag-usap tayo. Wala na tayong dapat pag-usapan." Pumihit siya palayo. "Thea, please, ayokong magtapos tayo ng ganito." Lumapit si Rafael, hinawakan ang braso niya. "Hindi ko sinadya. Mahal kita talaga pero hindi pwede. Alam mo yon." "Alam ko," sagot niya, tinignan siya sa mata. "Alam ko simula pa noon na hindi ako ang para sa'yo. Pero bakit mo pa ako pinatikim ng pag-ibig kung alam mong aalis ka rin?" Walang sagot si Rafael. Tanging ang alon lang ang naririnig. "Salamat, Rafael," sabi niya, ngumingiti ng malungkot. "Salamat sa apat na taon na naging akin ka kahit pansamantala lang." Tinalikuran niya ito. Hinubad ang kwintas na bigay nito sa kanya noong anniversary nila, simpleng silver chain na may maliit na heart pendant, at inilagay sa bulsa niya. Babalik siya ng Maynila bukas. Magre-resign siya. Aayusin ang sarili niya. Pero sa gabing iyon, sa tabing dagat ng Palawan, hinayaan niya ang sarili na masaktan ng lubos. Kasi alam niya, kahit anong gawin niya, minahal niya ng tapat ang lalaking iyon. At hindi siya ang pinili. Isang buwan pagkatapos ng Palawan, resign na si Thea. Walang drama, walang eksena. Isinubmit niya ang resignation letter kay Iri, nilagay sa sobre, at iniwan sa mesa niya bago umuwi. Hindi na siya nagpaalam kay Rafael. Alam niyang mas madaling umalis ng tahimik. Pero hindi naman pala ganun kadali. Sa loob ng isang buwan, araw-araw niyang nararamdaman ang bigat. Sa umaga, kapag nagigising siya sa kondo na dating puno ng amoy ni Rafael, ang pabango niyang Creed Aventus, naiiyak siya. Sa gabi, kapag nakikita ang mga pictures nila sa phone niya, binubura niya isa-isa hanggang mawala lahat. Pumayat siya. Hindi na makakain ng maayos. Ang mga kaibigan niya, sina Lee at Camille, pinipilit siyang kumain, lumabas, mag-enjoy. Pero paano ka mag-enjoy kung parang may butas sa dibdib mo na hindi na maayos? Isang Sabado, nagpunta sila sa Intramuros. Gusto raw nilang magpa-cute sa mga old walls at kalesa. Si Thea, sumama na lang kahit wala sa mood. Habang naglalakad sila, nakita niya ang malaking tarpaulin sa harap ng National Museum. May event ng Imperio Group, grand launch ng bagong luxury condo sa Manila Bay. At sa gitna ng poster, magkayakap si Rafael at Margaux. Maganda ang ngiti nila.
Perfect couple. Sa ibaba, nakasulat, "A partnership built on love and legacy." Parang sinaksak si Thea. "Uy, Thea, okay ka lang?" tanong ni Lee, hinawakan ang balikat niya. Umiling siya. "Umuwi na tayo." Sa kotse pauwi, tahimik siya. Pero sa loob-loob niya, galit na galit siya. Galit sa sarili niya kung bakit hindi pa rin siya makapag-move on, galit kay Rafael dahil parang ang dali lang nitong makalimot. Galit sa mundo dahil bakit ganon, bakit yung mga taong tapat na magmahal, sila pa ang natatalo. Nang makauwi siya, binuksan niya ang drawer niya. May isang kahon doon. Binuksan niya. Puno ng mga alaala, ticket stubs sa mga sinehan, Polaroid pictures, sulat ni Rafael noong birthday niya, at ang kwintas na iniwan niya sa Palawan. Kinuha niya ang kwintas. Matagal niyang tinitigan. Tapos, dahan-dahang isinabit sa leeg niya ulit. "Hindi kita kayang kalimutan," bulong niya sa sarili. "Pero kailangan ko nang matutong mabuhay nang wala ka." Kinabukasan, nag-apply siya sa ibang company. Maliit lang, start-up pa lang, pero maganda ang culture. Sa interview, ngumiti siya ng totoo sa unang pagkakataon pagkatapos ng mahabang panahon. "Miss Thea, bakit mo iniwan ang Imperio Group?" tanong ng interviewer. Ngumiti siya ng mahina. "Kasi po natutunan kong hindi lahat ng bagay na maganda sa labas, maganda rin sa loob. May mga bagay na kailangan mong iwan para makahanap ng mas deserving sa'yo." Natanggap siya. At doon na nagsimula ang bagong chapter. Anim na buwan pagkatapos, masaya na ulit si Thea. May bagong trabaho, bagong kaibigan, bagong routine. Paminsan-minsan, nakikita pa rin niya si Rafael sa news, engaged na raw sila ni Margaux. Maganda ang singsing. May cover pa sa society pages. Pero hindi na siya umiyak. Hindi na siya natulala. Isang gabi, habang nagjo-jogging siya sa I S, may lalaking tumakbo sa tabi niya. "Hi! Pwede bang makipag-jog?" tanong nito, ngiting-ngiti. Si Marco. Simple lang, mabait ang mata, at may dimple sa kaliwang pisngi. Hindi eye. Hindi mayaman. Pero totoo. Nagkaibigan sila. Naging magka-text. Hanggang sa naging sila. Isang taon pagkatapos ng lahat, nakatayo si Thea sa harap ng salamin, suot ang simpleng white dress. Kasal nila ni Marco sa maliit na garden sa Tagaytay. Walang media, walang tarpaulin, walang drama. Sa harap niya, si Marco, nakatingin sa kanya na parang siya ang buong mundo. "Thea," sabi nito habang hawak ang kamay niya, "salamat sa pagpili mo sakin, kahit alam kong minsan, may iba kang minahal noon." Ngumiti si Thea. "Salamat sa paghihintay mo at sa pagpapatunay na may pag-ibig na hindi kailangang maging komplikado." Sa likod nila, nandoon ang mga kaibigan niya. Si Lee, si Camille, at kahit ang mga dating office mates niya na naniniwala pa rin sa kanya.
At habang sinasabi nila ang I, I, Do, tumingin si Thea sa langit. May maliit na ngiti sa labi niya. "Salamat, Rafael," bulong niya sa hangin. "Salamat sa sakit na binigay mo kasi kung hindi dahil doon, hindi ko makikilala ang tunay na pag-ibig." At doon na natapos ang kwento ng babaeng minsang minahal ng tapat ang isang C E O, pero natutunan ding mahalin ang sarili niya ng higit pa. Hindi lahat ng pag-ibig ay may happy ending sa paraang inaasahan natin. Pero lahat ng pag-ibig may dahilan. At para kay Thea, ang sakit na naging daan niya para makahanap ng tunay na saya. Kaya kung ikaw, nakikinig ngayon at nasasaktan ka pa rin dahil minahal mo ng buong buo ang isang tao na hindi ka pinili, huwag kang matakot. Darating ang araw, mamahalin ka ng taong hindi magdadalawang isip na piliin ka araw-araw hanggang sa huling hininga niya.